Limampung Pinoy kada araw na itatalang may H I V, ikinabahala na ng Department of Health. Ikinabahala na ng Department of Health ang tumataas na bilang ng mga Pilipino na tinatamaan ng Human Immunodeficiency Virus o H I V kung saan karamihan sa mga nagkakasakit ay mga kalalakihan. Sinabi ni D O H Undersecretary at Spokesperson Eric Tayag, umaabot na sa fifty Pinoy kada araw ang naitatalang H I V cases mula sa dating anim na kaso. Kwento pa ni Tayag, tinatayang nasa one hundred eighty-five thousand Pinoy ang may H I V at maaaring ilang taon pa ay umabot na ito sa kalahating milyon sa twenty thirty. Nangangamba ang D O H dahil nasa forty porsyento lamang ang mga nagpapasuri sa H I V, kaya naman mas pinaigting pa ng ahensya ang kampanya sa publiko upang huwag matakot at maging regular ang pagpapatesting. Pinakamaraming kaso ay kabilang sa age group na twenty-five hanggang thirty-four, habang tumataas ang bilang sa mga edad na labing lima hanggang dalawampu't apat na taong gulang. Binabayan, binabantayan din ng tanggapan ang mga buntis na overseas Filipino workers at mga nagtuturok ng ilegal dahil sa kontaminadong karayom na maaaring magamit sa pag-injeksyon. Sa Central Luzon, ayon sa datos ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit, ang pinakamataas na H I V cases ay mula sa Bulacan na mayroong four thousand four hundred thirty-six. Pangalawa ang Pampanga na may three thousand six hundred forty-three. Pangatlo ang Nueva Ecija na umabot sa one thousand six hundred thirty-three. Tarlac ay mayroong one thousand one hundred forty-two at Zambales ay nakapagtala ng one thousand fifty-three. Ang mga naitalang bilang ay mula sa nineteen eighty-four, ay mula noong nineteen eighty-four hanggang September twenty twenty-three base sa listahang inilabas ng R E S U. Ipinaliwanag ng D O H na inaatake ng H I V ang immune system ng isang tao at nagiging sanhi ito ng Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS kapag hindi agad ginamot. Kaya paalala ng D O H o ang paalala ng P H O o Provincial Health Office sa Nueva Ecija, huwag matakot magpakonsulta at magpatest sa lahat ng mga health centers at district hospitals sa lalawigan. Pwede ring pumunta sa limang treatment hub facilities sa Sanctuario de Paulino sa P J G M R M C, Tahanan sa Premier sa Premier Medical Center, Talavera's Hope sa Talavera General Hospital, Balay Ti Namnama sa Guimba Community Hospital, at sa Saint Aloysius Haven of Hope sa Nueva Ecija Medical Center.
Unang Sigaw.